Kape na at suman kamoteng kahoy. Oh. Kain na guys. Kuha ka ng kutsilyo, magbalat tayo. Magsusuman tayo. Game. Ito na yung nagadgad kong isang plangganang kamoteng kahoy. Oh, di ba? Dami. Pero pag pinigayan, kaunti na lang yan. Pinipigaan siya, inaalis yung katas para pag nilaga, hindi siya malabsa. So, ayan na, nahalo na siya. Nilagay na yung ginadgad na inyog. Tapos, next is asukal. But,
Ano yata, walang asukal. Inyog yan eh.
I-mix nyo kasi muna dito.
Malaki nga. Eh, ay malaki.
Asukal na. Tag isang kilo?
Mm. Titikman ah. Kung ano lasa.
Alay ako magtitikim.
Eh, ito pala, buo pala ito.
Ko-
Mami.
Isang kalahati lang to.
Naka...
Mm-mm.
Ganyan oh, magkabila. Hindi pwede hindi talian.
Andyan yung panong motor ko.
O, diba? Ang dami naming nabalot.
Jacob! Jacob! Kanino ka utang?
Nagtago na.
So, ayan na. Nakalagay na siya sa talyase. Ilalaga na siya ng almost four hours. Kasi kailangan matuyo yung tubig. So, may natira. Ipiprito natin yan. Diyan. Maruya or baruya tawag dito. Yung pinritong kamoteng kahoy. Oh, madilim na siya. Maaga nung isinalang. So, after four hours, ayan na, luto na siya. Ready to eat na guys ang suman na kamoteng kahoy.